Abiso po sa ating mga kababayan, magtipid muna sa paggamit ng kuryente, lalo't ngayong buwan, magtataas ng singil ang Meralco. Si Rod Lagusad sa detalye.
Higpit sinturon na naman ang ating mga kababayan dahil sa nakaumang taas singil sa kuryente. Kaya ang ilan sa nakausap namin, kanya-kanyang diskarte para mas makatipid pa sa kasalukuyan nilang konsumo.
Siguro kung hindi rin lang kailangan ng aircon sa bahay, na mayroon naman tayo mga electric fan. Kung hindi kailangan ng ref, wag na munang gamitin. Kasi ganun lang ang kailangan gawin eh, para mas tipid.
Sa amin pagka gabi lang, sisindahan yung ilaw. Tapos pagka medyo umaga na, yung lumiliwanag, papatayin na yung ilaw. Tapos eh, yung mga nakasaksak na mga electric fan o ano pa man, kailangan binubunot para makatipid sa kuryente.
Nasa higit dalawang piso kada kilowatt hour ang dagdag singil para sa electricity rate ngayong buwan. Dahil dito, nasa higit eleven pesos per kilowatt hour ang overall rate ng isang typical household mula sa higit nine pesos per kilowatt hour noong nakaraang buwan. Ibig sabihin, ang mga residential consumer na kumukonsumo ng nasa two hundred kilowatt hour, nasa four hundred thirty pesos ang dagdag sa total electricity bill.
Yeah, again, I would just like to emphasize ang pagtaas po ng rates ngayong buwan ng Hulyo ay dahilan sa normalization of uh, the power costs. Last month ho was artificially low, uh, brought about by the deferment in the W E S M charges. So hindi ho yun yung actual na naging uh, rates. Uh, kumbaga po, eh, hindi reflected yung actual rates last month.
Ngayong buwan na kasi sisimulang singilin ang mga ipinagpalibang singil na generation charge. Kasama na dito ang iniutos ng Energy Regulatory Commission na utay-utayin ang wholesale electricity spot market o W E S M charges hanggang Setyembre. Iba pa dito ang una ng ipinagpaliban na five hundred million pesos generation cost. Pero inaasahan naman na posibleng bumaba ang rates sa susunod na buwan.
Nakita na natin sa spot market na dahil nagsimula na yung tag-ulan, bumaba na rin yung demand at nag-i-improve na rin yung reserve levels in the spot market, kaya bumababa din ang presyo in the spot market. So uh, hopefully this will continue and we can reflect this in the August generation charge.
Habang sa Setyembre, titingnan pa ang ibang factor kung magiging magkano ang singil sa kuryente. Samantala, paalala ng Meralco na siguruhin na nasa maayos sa mga linya ng kuryente sa bahay ngayong tag-ulan. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.